Yan, good morning mga idol. Mga guys. Good morning, good morning. At welcome to my vlog. Ah, ito yung pinick up natin kahapon mga guys. At ngayon natin itatransfer, i-crate natin. Kasi mga ano to, mga halo-halo, mga liquid tsaka babasagin. Kailangan i-crate. Ito lang, konti lang yung pinick up natin kahapon at tsaka yung air shipment. Dahil coding tayo kahapon, hindi natin kagad na i-transfer. Ayun, gagawa muna sila ng crate. At ako, dito muna ako. Ako lang muna taga-video. Yun yung poging kasama natin na ano, ano yan, ah, supervisor yan dati sa abroad. Tonyo is the name. <laughs> Yan. Magaling yan lahat. Mapakarpintero, mason, tubero, lahat na. Yan, good morning at uh, maraming salamat sa mga suporta po ninyo. Uh, Yours J Adventure, shoutout sa iyo, idol. Kay ano, Boholano T V, shoutout sa iyo. Kay Boss Ipe Sampaga. Sa aking kaibigan dyan sa Bohol, si Farmer Boy T V. Shoutout sa iyo, bye. Ah, pahingi naman kahit isang kilong bigas dyan. Bigas na, yung hindi na palay. Yon. This is Freya at kay Mami Led Vlog. Shoutout po sa inyo. Kay Ride On T V, shoutout. Marami pa po mga isa shoutout natin kay Bernie's Moment, kay ano, Marlon Backyard, kay Hiromo Dodoy, kay Maskarang Vlogger, ang machong vlogger natin dyan sa Qatar. Good morning sa'yo, idol. Yan, papuntang Davao to mga guys. Kaya mo na siguro paulit-ulit yung mga sinabi natin. At least yung mga, kung hindi man sila abot sa dulo, alam nila kung saan papunta yung mga pangarga natin ngayon. At yun, sa Sabado mga guys, i-update ko kayo doon sa bahay ko. At gagawa din ako doon. Matatapusin ko. Nakalimutan ko lang dalhin yung aking tripod doon. Kaya hindi ako nakapag-vlog ng maigi kasi busy. Yan mga guys, tapos na namin ilagay sa crate yung mga pangarga. Yan mga na-lost natin yung sa taas. Ilang karton, mga cups lang yon. Ito naman, nagbaba sila mga pagkain ng ano, pusa. Isang unit, twenty footer. <clears throat> Saglit lang ito. Kaya na makakapatay.
Ah, diretso na si Pariram Cebu kanina doon sa ano no? Wing Bank.
Ano yung dumaan ng office? Ha?
Ha?
Hindi na dumaan ng office?
Wala eh. Maaga ako dun eh. Wala. Oh, si Aning. Si Aning Aning.
Sabi ko na nga, sabi ko, dalawa lang. Ano sa cellphone kanina? Yan, sinusukatan na ng checker mga idol. Checker ng solid. N D seventy-eight. Yan, saglit lang namin nagawa itong mga crates, idol. Wala pa nga dalawang oras, tapos na. Hindi na tayo abutan ito ng break time dito. Makakaalagwa na kagad tayo dito.
Yan mga idol, sana hindi na tayo abutan dito ng ano, ng break time. Mano, malinsangan ng panahon. Makulimlim pero mainit. Uh. Problema dito mga idol, pag ano ng hangin, malikabok. Ay naka. Pipick up ulit tayo mga idol kung saan tayo pumick up kahapon, doon din tayo babalik. Haba ng flatbed na to. Hindi forty. Yan si Mamang Guard. Masigasig mag-ikot yan. Yan ang mga gwardiya. Nagtatrabaho talaga. Yan mga guys, bibili tayo ng isa ganyan bukas. Kung kasya ang pera kahit isa't kalahati. Kano ba yun? Oh, milyon meron?
Milyon, meron yan, meron.
Ah, tamang-tama meron ako one point five doon. Isa't kalahati nga. <laughs>
Wala kang ka, ano to, no? Alay-ngalay na, no?
Oo, ano siya, easy ride eh.
Kaya sakto-sakto lang yun.
Tayong tayo siya.
Tapos yung apakan pa niya.
Oo. Yan, idol, kaway-kaway dyan. Yan, nandito tayo mga idol sa Skyway. Nag-Skyway tayo dahil gutom na. Doon na kami ano, kakain sa may kliyente namin. Dito na kami dumaan para mabilis. Habang may energy pa. Maganda yung ganun, gamitin mo kang Baguio, no?
Oo.
Hanggang Sagada, hanggang doon na dulo, no?
Kamay ni Jesus.
Ah, ganun ba?
Kamay ni Jesus muna bago akit ng Baguio.
Ayun na yun.
Quezon.
Quezon Province, punta ka rin.
La Union.
Yan, oo.
Sa ano dating ano, no? Highway, ikot-ikot sa bundok, diretso.
Makulimlim ang kalangitan dito sa Metro Manila ngayon mga idol. Sana bumuhos man na ang ulan kasi ano na, nakadamatay na yung mga halaman. Yan, shout out sa mga kumakain dyan, sa mga nanananghalian.
Yan mga guys, dito na tayo exit sa may Buendia. Exit. Ang ganda, ang ganda siguro tumira dyan sa condominium na yan ng Makati, oh.
High rise.
Oo. Tapos pag wala kang makain, talon ka na lang. Ah, dito lang din pala sila nag-exit, yung nakamotor, nandun, oh.
Kasi dyan.
Tol, mga pogi, kaway-kaway.
Sila.
Tingnan mo naman, kabilaan, nandun din sa kabila, oh.
Bilaan.
Uy! Tigil nyo na yung kalokohan nyo. Huli kayo ng huli. Truck lang pinapara nyo. Isa din tong ganggonggong, pailaw-ilaw pa. Tama sa kalsada, boss. Hindi mo mauubos yan. Ganda may folding bed ka dito, diyan ka sa gitna, oh. Habang nagbo-bluetooth speaker ka.
Ayun oh, meron na nga yung bako.
Ah, meron na nga, oh. May kanya na.
May foam na.
Uh, latag na lang.
Lalatag na lang. Traffic eh, traffic ito mga.
Ah, wala, nila inaayos pala yung ano, drainage.
Kaya barado. Kami, pa Maynila na yan.
Kaya pala traffic sa kabila.
Pero kung yung kay Maynila, pwede truck dyan, maluwag yun.
Oo.
Maluwag yan.
Napakaluwag.
Ano nga lang din, nakakatakot lang din pag ganyan mga loaded. Halimbawa may aksidente sa taas, pag naipon yan. Nako po, my God. Ilang tonelada yan nandyan nakasampa. Abutan na lang tayo ng stop sa ginawa ni ate. Magpapakamatay. Yan mga idol, mga guys, nandito ulit tayo sa ating kliyente kahapon. Yung pa rin ang pick up natin. Pinakamahal na kape sa mundo. Yan, nandyan na yung mga stocks, nakalabas na. At nandito na tayo sa may bay, sa loading area. Hindi natin alam kung baka mamaya patakbo pa tayo papunta ano, ah, Carmona, Cavite.
Ito muna dalawang paleta. Yung six zero seven.
One eternity later.
Banayad na banayad ang
Yan mga guys, magandang hapon. Uh, papunta pa tayo ng Carmona. Pinapatransfer pa yung pangarga namin. Dahil urgent daw. Wala na yung kap wala nang kape sa store. Dami pa daw mga ano, customer.
Ah, bumili.
Ang karga nga namin pala mga guys, papuntang Iloilo. Shout out sa mga kapatid nating mga Ilonggo dyan. Dito na tayo sa S L E X mga idol. Mabilis lang to. Mabilis lang ibaba to. Mga limang oras lang. Ganyan ang buhay sa logistics mga idol. Akala nyo wala na kayong biyahe. Yan pala, bigla-bigla na lang tatawag. Transfer pa kayo. Kasi urgent yan. Yan talaga mga idol. Kaya kung gusto nyo mag-apply ng driver, pahinante, checker sa logistics, asahan nyo yan. Akala nyo makakauwi na kayo?
Flexible.
Ha? Hindi pa oy. Okay lang, at least nagbabayad naman sila ng tamang overtime. Doon na lang tayo babawi mga guys. Yan mga guys, traffic na. Dito pa lang tayo sa M C X. May ambulansya pa.
Yan mga guys, nandito na tayo sa Carmona. Tayo papasok na dito sa ating ano, dideliveran. At ang oras natin mga idol ay pasado alas singko na. Sigurado, aabutin na tayo dito ng ano, wakwak. Shout out sa mga taong masisipag. Yan mga guys, nag-umpisa na magbaba dito. Dati kasi itong ano eh, resto bar oh. Ginawa nilang ano, warehouse.
Maganda nga yun, walang papel eh. Parang kami yung
Yan mga guys, pauwi na tayo. Naabutan na kami ng ano, ng gabi. Tiba-tiba na kami sa overtime, kaya uwi na. Dito na tayo sa bandang ano, parteng Alabang, mga uh, idol, mga guys. Shout out sa mga naghapunan dyan. Sana pag uwi namin, masarap ang luto ni Missus na ulam. Woo! Ang oras natin mga idol ay alas siyete bente. Makakarating na, makakarating tayo nito sa garahe mga alas otso. Sabi ng kasama namin, permis na. Yan mga guys, mga idol, hanggang dito na lang at uh, kita-kits na naman ulit tayo sa susunod na upload. Bye-bye po at magandang gabi sa lahat.